Sinimulan na ng COMELEC ang ballot deployment o distribusyon ng mga balota na gagamitin sa Eleksiyon twenty twenty-five. Ayon kay Attorney John Rex Laudiangco, tagapagsalita ng COMELEC, unang pinadalahan ng mga balota ang mga pinakamalayong lugar sa bansa, partikular na sa Basilan, Tawi-Tawi, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, Lanao del Sur at ang walong munisipalidad sa Special Geographic Area sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M M. Kasabay nito ay tiniyak ni Laudiangco na ligtas na makararating ang mga balota sa iba't ibang lugar sa bansa. Idinagdag pa ni Laudiangco na malabo ning makopya ang mga balota dahil may security features ito.
Ang ating pong balota ay may tracker. Lahat po ng container vans natin ay masusundan ng ating deployment provider mm-hmm. at bantay sarado po ito ng representatives ng COMELEC. At ito po ay paglakad po dito sa Santa Rosa Warehouse, ito po ay babantayan ng ating P N P. Sinasalo po yan hanggang makarating sa pier, hanggang makaalis. Yung balota po mismo, napakaraming security features po niyan. Bukod po dun sa invisible security marks, mm-hmm. eh meron pa po tayong nakitang visible security marks.
Ang tinig ni Attorney John Rex Laudiangco, tagapagsalita ng COMELEC.